Alam mo, may nakita akong kumpanya na napakaganda. Masasabi ko na ito na yung reward ni God sa atin sa sobrang tagal na, no, ng hirap natin sa isang MLM company. By the way, I'm almost 25 years in network marketing, no? Yes, kumita tayo, pero guys, ewan ko ba, iba to, iba to. Kailangan mong makita yung nakita ko. Alam mo ba na sa loob ng 2 buwan, I have 4,000 active members. Take note ha, active members, hindi po drawing. From Luzon, Visayas, Mindanao, Doha, Qatar, North Carolina, US, Canada, UK, Japan, Singapore, Malaysia. Bigla! I can't imagine, no? So guys, dapat makita mo yung nakita ko. And nag-diamond po ako dito in just 2 months. Okay? Alam mo ba, ang diamond dito, bonus pool pa lang, around $20,000 every single month. So kung ako sa'yo, silipin mo to. Kilala mo naman si Coach Fernan. Hindi ako pumapasok basta-basta sa isang kumpanya. Chinecheck ko ang isang kumpanya. Mabusisi ako. So the company stability, the quality of the products, the marketing plan, lahat yan. Chinecheck ko. And 2 thumbs up and 6 stars.